Good morning guys! So, magandang umaga sa lahat. Panibagong araw, panibagong adventure na naman ang buhay natin. Kaya ko nasabi na panibagong adventure kasi first time po nating maghatid ng pasahero sa Caloocan area. Preferably sa may uh, dagat-dagatan. Uh, C three, so tara! Samahan niyo kami sa panibagong adventure kasama si N K four zero zero six sa paghatid ng pasahero natin. So, ang gagawin natin is mag-via ano tayo, um, C five, tapos papasok tayo ng may, sa may Lanuza, tapos tatagos tayo ng Ortigas Avenue. Yun, ito, uh, nasa Lanuza na po tayo guys. So, kung sino man ang makakapanood sa video ito, please comment down below. I-hashtag mo lang ang halimbawa, hashtag kung saang lugar kayo nakakarating. Tapos, para malaman natin kung saan makakarating ang video natin sa panibagong adventure. So, ngayon ay malapit na po tayo sa may Ortigas. Yun, uh, so, kakaliwa tayo dito. Papun kakaliwa tayo dito sa Ortigas uh, Avenue. Yan, Ortigas na yan. Tapos, didiretso tayo ng EDSA. Alright guys, samahan mo kami.
Personal lang itong taxi mo. Kaano din sa Grab?
Oh, correct na ito.
Ano? Hindi, hindi to naka-grab? Personal lang to?
Ah, personal lang to?
Oo.
Ah, really?
Akala ko naka-hire ko sa Grab.
Eh, di sa Lalamove lang, boss.
Ah.
Sa Lalamove ka?
Oo. Pero hindi naman ako nagbabiyahe palagi. Kasi minsan walang bantay sa computer shop dun sa bahay.
Oh,
Pag may ano lang, pag halimbawa di off ni misis, yun. Tapos pag may, may, pag may pagpupunta sa bahay, magpapahatid, magpaprata.
ganyan-ganyan lang.
Mm.
Pag may call lang, yun na yun.
Mm.
Wala, kaya
Yan lang sa bahay. Yung babantay sa computer shop.
tuloy-tuloy pa rin.
Oo. Tapos, hatid, hatid sundo kay misis trabaho. Mamaya, ihatid ko pa siya ng ano, alauna.
Panghapon ba siya ngayon?
Oo, panggabi na siya. Tapos susunduin ng alas diyes ng gabi.
Oo, ang hirap kasi pag ano, pag mag-commute siya, matagal talaga.
Eh, ganong oras mahirap talaga magkuhan. At pagkailan, nag-uulan.
Pag halimbawa, alas diyes, pag mag-commute siya, ba, mag, minsan, alas dose, na siya makarating sa bahay.
Hmm. Wow.
Oo, kasi paminsan-minsan kayo mag, magkainuman kami nito. Maglasing, <laughs> hindi ko masundo.
Ay, wow, delikado.
Oo. Eh, ayoko nang magagalit din niya pag makainom ako na susundo sa kanya.
Ay, oo, delikado.
Magagalit. Pero pag ano, pag ganito, Sabado, Linggo, medyo okay-okay lang, maluwag.
Buti tinagyan ng kunin itong bike lane para hindi sila napapasok.
Didiligan lang yan.
Dati open lang yan, alang harap. O, eh, para sa mga bike lane lang. Yan, kasi safety din yung mga nagbabike.
Uh, sa bike lang yan. Nung ano yan, yung panahon, panahon ng pandemic, yung ginawa nun. Kasi halos karamihan ng tao, yung medyo, oo, nagbabike.
Babay.
Eh, ano, nagkaubusan ko ng mga bisikleta sa ako. Kung nasa,
Oh, kasi nga bawal bawal dito sa mga jeep. Walang walang biyahe yung jeep, walang biyahe yung taxi.
bawal ang jeep, bawal ang motor, walang biyahe.
Yung iba, eh, pumapasok pa rin. Pero matindi pa rin traffic dito.
Uh, wala ako pag pag uh, grabe traffic dito.
Oh, matindi din.
Oo, matindi yung traffic dito, halos walang galawan. Diyan, si Inday yung naglalamove ako. May hinatid kami galing dun, ah, galing dito sa may pagbalik namin, subo kami sa traffic. Alas singko nahatid namin yung ano, yung okay doon sa Valenzuela.
Okay. Lalo pa't kumain ba yung mga na-accident, mga accident, ah, uh, ano ba, nagkabangga ang mga ang tagal na investigation na para bago tanggalin sa sa crossing.
May trap na yun.
Eh, oo, baka na, no, yung, oo, oh, diretso na L R T.
Hindi pa. Gumagana na, di ba?
Dire-diretso na tayo.
Ah, diretso na tayo?
Iikot natin sa Bicol. Diretso na ako, yung papuntang ng litre.
Iba yung pinapadaanan ni, kita mo na to, iba yung pinapadaanan ni Wiz, oh.
Hindi kasi guma- umikot lang gano'n. Ayun, diretso na tayo. Sa saan tayo pinapatay?
Oh.
Papapunta na Rizal ng Rizal Avenue?
Ng top. Hmm, top. Tapos paikot.
Hindi na. Ano ta?
Ang layo, oh.
<laughs> Layo.
Oh. O, tingnan mo.
Baka gusto tayo paraan sa Mister Tenth Avenue siguro.
Dapat, dapat pala dito, dito, oh, dito, dito sa green dapat tayo didiretso pala. Sa green, kulay green.
<laughs> Oo.
Di ba yung pumunta doon yung mag-asawa, no?
Mapapalayo ka.
Oo.
Dadalhin, dadalhin, dadalhin ka naman talaga niya sa ano, sa patutunguhan niya.
Sinunod nila si Google, eh.
Niya, mapapalayo ka.
Doon araw ang bus, dito daan.
Nililigaw si Bobby.
Oo, oh, parang yan.
Doon sa may Malabon, so doon, para sa tatagos ka riyan ang kuwan.
Ito din yung papuntang Navotas, boss, di ba?
Oo, dire-diretso.
Oo.
Yung liter na ito, dire-diretso ka lang, yung C four na
Doon yung sa papunta sa kabila, napunta na ako dito. Ah, doon. Pero dito, hindi pa.
yun. Yung sa kabila, MacArthur na yun.
No, papuntang MacArthur doon.
Yun mo.
Papuntang, kasi pag pumunta akong Pampanga dati nagmumotor, dyan ang daan eh.
Eh, oo, eh, yan naman natadaanan na noon. Nung wala pa yung, yung expressway sa L X four dyan ang daan lahat.
Oh, lahat yan, di ba? Diyan ang daan.
Oo, dyan lahat. Oh, eh. Kaya ma mahaba yung MacArthur na yun, hanggang Pampanga eh.
Hmm, tapos doon, tapos,
Pagka dumaan ka ng tenth Avenue, ang tagos mo, yung dating City Hall ng Caloocan, pagka, pagkara mo, yun ang C three naman. Kulat na rin si
kaya dati, napunta ako sa ano, ah, Marilao. Bako-bako palang daan doon. Rough road, tapos paahon, pababa. So,
Kasi shortcut ka kaya na. <laughs> Lubak-lubak ang rapor.
oh, kakaiwas ko ng truck. Siguro mga dalawang kilometro yung rough road eh. Kaya mga, ano, yung boss yung ano, yung, kala mo yung daan yung mga inapakan ng kabayo, <laughs> mga butas-butas na malalim.
Wow.
Yung
Saang lugar yun, banda?
Eh, papuntang ano, ah, shortcut ng San Mateo.
Shortcut na papunta San Mateo, yung sa may lamesa daw.
Medyo probinsya na rin kasi.
Oo, oh, probinsya talaga yan.
Parang mga bigay-bigay din noon ng mga government yun doon eh.
Ito na yung lugar na sasabi na sa kandahan.
Ito.
Yan ang gawin na, isa yung na, yung, yung sabing mabili, diretso. Yung diretso, diretso lang mo Divisoria, yung pag-kaliwa natin na yan.
Hmm.
Ito naman, parang di, papunta naman ito ng pulo na ito.
Ito, papuntang Divisoria?
Yan, yan, yan. Divisoria yan.
Ah, pwede na rin pala ang ano dyan.
Yan. Di ka, pwede mong dumakay pa.
Di ba parang nang tinatricycle lang ni Ber sa atin hanggang Divisoria?
Eh, pag naghatid nga siya yung mga, mga bas-bas ko noon.
Lalo na pag tricycle, parang ano lang din yun. Walang one way, one way dyan pag ano.
Parang joke.
Bakit?
<laughs> Pag, oh, pag dito sa loob, ay.
Wasi-wasi lang, mamalingki kami. Mamalingki kami sa Divisoria, naka-tricycle lang.
Oh, walang one way, one way yan.
Yung papunta Obando, yun yung sabi ko, yung sa kandahan yan. Yung dire-diretso papunta Obando.
Ayun doon.
Oo, yung sabi ko na yung pag-asa kumaliwa sa Divisoria.
Ah. Mm.
Doon man, Obando, Obando, dire-dire hanggang Polo, baka arating ka na ng Bulacan, Bulacan.
Eh, nung panong Kuya Vincing, no? Parang nung doon kayo sa Bulacan, parang kabisado mo na yung
Obando lang, may,
Eh,
biyahe-biyahe.
may nadaanan pa kami doon, Inday, na ano, parang ano na yun, pispan.
oh, puro peaceful talaga yung kabilaan doon.
<laughs> Ayun, talaga
Yung sa
Marunong
pis.
Bulacan, Bulacan eh. Kasi pag tinamaan ka ng
Ah.
pagdating sa Bulacan, eh.
Obando, Bulacan, ilang kasunod na Bulacan, Bulacan. At saka nung araw, pag kay Albo, lumulog sa Korto da, iba yung araw dito sa, sa Abad Santos.
Oo.
May bus na minibus doon dito anda talaga sa Bulacan, Bulacan, eh, exit siya ng Bocaue. Kagaya bakit yung mga, ano yung bus kaya sa Bulacan, Bulacan na iba dyan. Yung Herman Espiritu Liner, yan. Bulacan, Bulacan yun. Ang, ang pagkapunta dito ng Cubao Divisoria, ang, ang, ang exit nila, ang, ang pasok nila, Bocaue. Yung pagka-driver ka, lahat pagka-taxi driver ka, marami kang alam na lugar.
Oh, taxi driver, oh, taxi driver.
Ang sa kahit late.
Ano ba yung kapatid mong taxi driver? Alam niya siguro yun.
Oh, anong araw ang Ka-Victor? Oh, kaya lang, mm, eh ngayon, anong araw, nung medyo madalang pa, eh ngayon, puta, <laughs> maliligaw ka, pag halimbawang, eh, ito yung sabi na yung N C, yung sa kabila, Fisher Mall.
Ka Victor, di ba? Siguro,
Mm.
Yan. Yung likod mo na, yung madidiretso ng, sa green, sa green S, traffic na rin, pwede tayo kumanan doon.
sa
Ah, kakanan tayo dun sa may traffic light.
Pwede pa rin diretso yun, yung kaya sa palengke, baka ganito nga mata-traffic sa palengke siya lang araw. Dito tayo dumaan.
Ah, ay, dito kanan tayo.
Pakakanan tayo sa may traffic light na yun.
Oh, ito yung sinasabi niya, pinapakanan tayo.
Yan. Lapu-lapu yung kumanan. Sige, diretso na kaya mo na alam ko.
Oh, re-right turn naman to eh. Ano to dito? Ilog?
Ah, hindi, parang, parang kulang yan, yung ano mo, kanal
Ilog to?
parang sa gitna
papunta sa kuwan.
Ah,
nung ano, lagyan ng nila ng
Parang pinaka, parang creek ganun.
barrier.
ganyan para medyo safe.
Tinaasan lang ako sa yung minsan.
Oo. Ah, kanal nga oh.
So, ilog.
Malaking drainage na
Drainage.
Eh, siya, no.
kanal kasi dagat.
Diyan talaga kasi para, kasi takbo ng mga basura ko. Kaya ka, sa pula eh, kakaliwa tayo.
Tapos, kakaliwa tayo sa traffic light.
Yung, yung kaliwa rin, pagkaliwa rin, diretso kayo, pinatawag ko ng pampano na.
Kahit sa
Hindi, tagos din sa may, yung pare, tagos din sa may Fisher Mall yan.
Yeah.
Tapos tagos na lang din eh. Ito yung dagat-dagatan lang. Kaysa ko lang, minsan ito, ililiko ko, iba, <laughs> palayo ko.
Oo ko pala yun, kagaya kanina. Kung hindi ko alam na walang nagayad, hindi. Doon ako dadaan sa kabila.
Doon tayo binabad sa Pedinten o kaya sa Pip.
Oo, susundan ko lang talaga.
Oh, pwede ka na kung pabalik sa atin.
<laughs> Pabalik, no?
Yan. Di kailangan huwag ka na rin doon. Pwede ka naman. Meron doon sa may C three din.
Ah, C three na.
Yung C three. Eh, hindi lang siya con. Eh, pag dumabalik ka ba, palayo ko. Yung C three natin na yun, may pagkasama sila ko.
Ito, diretso.
Alam din mo. Ito, Pampano Avenue ito. Pampano.
Ah, ito yung Pampano.
O, ito na Pampano. Puro nga pangalan ng mga <laughs> laman dagat.
Dire-diretso na pala tayo, oh.
Oh, dire-diretso na tayo. Pag ano pa, palabas ka ng dagat, tanigin naman eh.
Mm.
Opo, kasi po, Macario pag diretso.
Ito, Pampano ito. Ito, dito yung Macario yan. Diretso na ito. Dalawa Macario kasi boss eh.
seven eleven.
Dito, Macario Men. Yung ano sa kabila, Macario Annex.
Mm.
School yan.
Eskwela. Parang, parang mga high school ni Kellet ang men.
Wala, wala na tayong papasukan ngayon na.
<coughs> Ah, hindi, yung, yung sa papasok sa bahay lang.
Sabihin mo lang kung saan tayo liliko. <laughs>
Oh. Yan, ito ang palengke lang. Yan, sabi lang ari. Kaya diyan tayo sa atin dumaan dyan kanina. Ito.
Inom ka ng
Eh, par, eh, par, eh, oh, eh, parang Kenneth de Mamia yung yung may ko sa gitnang trabaho, yun ang kitang ano, yun ang pupunta sa bahay, papasok loob.
Mm, pwede tayong dumaan dyan pala. Ayan.
Tingnan ko oras.
Ah, yan yung terminal ng Pamatodo rito tricycle.
Ito, ito. Ito tayo papasok.
Oh, yan. Oh.
At yun na nga guys, nakarating din sa wakas. Nandito na tayo sa lugar ng uh, paghahatiran ng pasahero natin. Ito medyo masikip nga lang, pero kaya naman. Uh, kayang-kaya naman ipasok sa sasakyan. Yun, nandito na tayo. Maliit lang na kalye pala itong papasukan natin. Yun. So, sa lahat na nanonood, maraming salamat. At saka, kung nagustuhan niyo ang video na to, baka pwede naman makahingi ng isang thumbs up dyan. At saka share na din. Pag-share na lang ang video natin. At comment down below. Hashtag kung saang lugar kayo para malaman natin kung saan makakarating ang at video na to. Maraming salamat. Bye-bye. Have a nice day.